Hindi, hindi, wait lang. Hindi, sandali lang.
Bakit?
May bibigay pala ako sa'yo. Padala yung kapatid ko.
Padala? Buti ka pa may bagahe.
Pero ito lang ha, kasi ano, wala namang mga tsokolate, wala naman akong bata eh.
May bagahe kayo?
Ganito lang, oh, para dagdag bango lang ba sa'yo?
Ay, salamat.
Oh.
Makatikim ako. Imported ba to?
Oo, galing ibang bansa.
Imported aloe vera.
Sa Kawit, ay sa Kuwait pala yan, galing.
Sa Kuwait?
Oo.
Kala ko sa Kawit.
Dalawa na lang. Oh, yan, dalawa.
Dalawa. Ay, tamang-tama. Wala akong sabon. Mabango ba to?
Aba, syempre.
Bakit hindi maganda yung tatak nito?
Hindi maganda. Maganda yan, mahal nga yan eh.
Gusto ko yung mga Jergens. Parang paano?
Ano? Ano sabi mo?
Moisturizing. Jergens.
Ay, namili ka pa?
Jergens.
Sa'yo pa nanggaling yung brand. Maganda rin yan, mabango.
Mabango ba to?
Oo.
Baka pang ano lang to ha.
Grabe ka naman bigyan.
Baka para sa lang yan. Oh, bakit may bawas?
Hindi yan bawas.
Hindi yan bawas?
Hindi, mali lang yan, oh. Ganyan kasi dapat yan. Hindi yan bawas. Naipit lang yan sa bagahe.
Ano yun? Binawasan sa bagahe?
Hindi, naipit lang yan sa bagahe. O, ito. Ano ba, hindi mo ba tatanggapin o ano?
Tatanggapin. Pero gusto ko kasi may tatak eh.
Eh, ba't nagrereklamo ka pa?
Ito, saan ba to ginagamit? Ito.
Sa ano yan? Sa mukha.
Mukha. Para gumanda yung mukha.
Bakit anong akala mo titimplahin?
Oo, akala ko.
Hindi yan palaman.
Wala ba lang pagkain?
Walang pagkain.
Kahit biskwit, chocolate, diba mga ano, imported. Oo, NMM.
Biskwit, wala. Kung biskwit ang gusto mo, pwede kitang bentahan.
Saan?
Ayan o, bagong dating lang yan, mga ganito. O, bili ka.
Pinautang na lang.
Hindi na.
Pwede ba 4 na piso? Isang piraso?
Nireklamo mo pa.
Ayaw mong pautang. Wala kang awa.
Sige na.
Ay, hindi.
Ano ba, tatanggapin mo ba hindi? Akin na nga.
Salamat ha. Salamat. Sana mabango to. Mapaputi ba to?
Ay, naghanap ka pa ng glutathione?
Sige.